Magandang hapon po. Ako po si kapatid na Eliza Apsay at ito po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Sumapit na sa seventy-fifth anniversary ang lokal ng Ormoc City sa distrito ng Leyte. Para hatdan tayo ng updates kaugnay sa kanilang isinagawang pagdiriwang, live na magbabalita si kapatid na Laika Sernias. Kapatid na Laika?
Maraming salamat po, kapatid na Eliza. Sa pagsapit ng ikapitumput limang anibersaryo ng lokal ng Ormoc City dito sa Distrito Eklesyastiko ng Leyte, masiglang binalik-tanaw ng mga kapatid ang mga taong lumipas na matagumpay at puno ng kasaysayan. Idinaos ang aktibidad sa Origami Convention Center, Ormoc City, Leyte. Nagbigay ng kaaliwan at karagdagang inspirasyon ang mga Iglesia ni Cristo Original Music na saan buong puso at saya na pinisinta ng mga kapatid mula sa iba't ibang kagawaran sa pangunguna ng kapatid na Michelle Labarda, District Music Team Director. Isa rin sa tampok sa programa ang tribute sa pioneers dahil sa kanilang masiglang pakikipagkaisa sa mga gawain at pananatili sa paglilingkod sa Diyos sa kabila ng anumang napagdaan ng pagsubok. Labis na katatagan sa pananampalataya sa mga kapatid ang naging bunga ng pagdiriwang sa kanilang anibersaryo dahil muli nilang nadama kung paano pinagtatagumpay ng Panginoong Diyos ang kanyang mga hinirang. Mula po rito sa Ormoc City, ako po si kapatid na Laika Sernias para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Daghang salamat, Igsong Laika, at happy seventy-fifth anniversary po sa mga kapatid sa lokal ng Ormoc City. Abangan po ninyo mamayang alas sais ng gabi sa Iglesia ni Cristo News Live ang milestone anniversaries ng lokal ng Victoria sa distrito ng Santa Cruz, Laguna at lokal ng Talobatib, distrito ng Camarines Norte. At Unity Games District Finals sa distrito ng San Carlos, Negros Occidental. At yan po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Manatili po kayo nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Eliza Apsay. Magandang hapon po.